Guys, good evening. Update lang tayo. Nako, natakot na ba naman ako kasi nung nakita ko kanina na monetization limited ako, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Parang i-delete ko lahat ng aking in-upload mula kahapon. Buti na lang nakapag-research tayo. Yun pala, ang gagawin lang, scroll mo lang lahat ng videos na in-upload mo at itry mo mag-comment. Pag hindi mo nakita yung star icon, meaning to say, iyan ang isa sa or ilan sa mga may violation na video. So yun, sa awa ng Diyos, bumalik na kaagad nung na-delete ko yung mga yon. Sayang kasi ang lalaki na sana ng views. Pag na-experience nyo yung ganitong uh, violation or pro- problem sa inyong account, ganun lang ang gagawin sa monetization limited is punta ka, punta ka lang sa iyong uh, profile or page. Then, scroll mo yung videos mo. Then, try mo mag-comment sa comment section. If hindi lumabas yung star icon, delete that video because there is a violation committed by pwedeng sa policy or uh, community standards or copyright. Pero minsan, hindi natin siya nakikita sa support inbox. Kaya yun lang guys. Ugaliing i-check ang inyong mga support inbox every day and yung monetization. Bye!